Sir Ryan Panuyas, magandang hapon sa inyo, sir.
Ah, magandang hapon, sir.
Okay, no. Eto, ilang taon na po ba kayong kasal?
Ah, ten years po.
ten years.
Opo.
Oh, ang tagal na pala.
Halos
May may mga anak po ba kayo?
apat po.
Apat. Okay, so sir.
Bali po yung anak niya sa una. Yung isa, nasa akin pa rin.
Okay.
Tapos yung tatlong anak namin, yun yung tunay. Kambal po kasi yun eh.
Okay.
Tapos ang bunso.
So, sir, ano pong nangyari? Bakit pinalayas po ninyo itong si Missus?
Ayun nga sir, na nahuli ko nga pong nagtatago sa cellphone na may kachat. Tapos minsan napapadalas na rin yung inom niya. Tapos no, umaga na rin ang uwi.
Okay, sir, teka lang ah. Sabi nyo, nahuli ninyo may tinatagong kachat.
Opo.
Okay. Ano tong kachat niya?
Ah, siguro yung yung ano niya.
Baka naman kaibigan lang.
Ka hindi kasi ano eh.
Oh, eh, paano mo nasabing hindi?
Eh iba yung pakiramdam ko sa kanya eh. Kasi asawa ko yun eh.
Hindi. Okay, pero hindi, pero sir, ah, gusto ko kasing malaman, no?
Mm.
Kasi siyempre yung ginawa po ninyo
Tsaka ano sir, ah, hindi lang dalawang beses na yung ginawa sa akin yan.
na may kachat.
Nung una, nahuli ko yan sa bahay, may dinala pa yan.
Teka lang.
Mm.
So y- yung una pong beses na sinabi po, hindi lang chat yung nahuli po ninyo.
O, actual talaga mismo sa bahay ko. Nahuli ko sila.
Grabe naman yan.
Mm. Yan, tapos ngayon, inulit niya ulit.
In short, ang sinasabi po ninyo, ito po ay may panlolokong nangyari.
Opo.
Harap-harapan na yung ginawa po sa inyo.
Opo.
So dun sa unang beses, kasi uh, ang nangyari niyan, may pangalawang beses pa. So napatawad niyo po siya dun sa unang pagkakataon.
O dun sa una, patawad ko siya. Siyempre, na, naawa ako sa mga bata eh.
Ba bakit? Ba, pa, pa? Pero yung pangalawang pagkakahuli, nagdesisyon po na po kayo, palayasin na.
Ayun nga. Nag, opo, pinalayas ko na po.
Saan siya napunta, sir?
Ah, uh, una, umuwi-uwi siya sa magulang niya. Ngayon, wala na akong balita kung nasaan na siya ngayon.
So ngayon, sir, lumapit kayo dito kay uh, Senator Raffy.
Opo.
Ano po ang gusto nyong mangyari dito kay Missus?
Eh, gusto ko sanang makulong siya. Sama ng kinakasama niya.
Oh, wait lang. Kasi kanina sabi mo may kachat lang.
Nga po.
Pinalayas, ngayon um, sila na.
Ngayon, opo.
Nagsama na.
Opo.
Saan sila nagsasama, sir?
Ayun ang di ko alam sir. Nakikita ko lang sa mga ano eh, social media eh.
Nung, ah, okay. So lantaran din.
Opo.
Tapos nung panahon po ba, since May, walang communication na sa inyo?
Ah, meron naman po. Puro, ano, puro pagtatalo kami.
Okay. At least para sa mga bata, meron bang binibigay man lang?
Sa, ah, meron naman sir, kaso hindi talaga sapat.
Nakakausap pa rin niya yung mga bata.
Opo, nakakausap niya.
Hinahanap ba siya nitong mga anak niya?
Hinahanap naman po.
Okay. Magandang hapon po sa inyo, madam. Ma'am, mabibigat yung binitawang salita ng inyong ano, mister.
Yes, sir.
Ano pong masasabi niyo doon, ma'am?
Ah, kaya kong, kaya kong paliwanag yan. Yung naabutan niya po dun sa bahay is tomboy. Kaibigan ko po, kapwa ko babae. Ngayon, nag-uusap lang kami. Nasa ano siya na nun, kasi yung bintana namin sira. Nag-uusap kami sa sala. Tapos, na, naabutan niya kami.
Tomboy siguro.
Tomboy yun, hindi yun lalaki.
Ngayon, babae yon.
Nagseselos kayo dun sa babae? Yung ba yung sinasabi ni Madam?
Tomboy. Pat
Siyempre, ano yun eh. Tomboy pa rin.
Saan ma'am eh, sir?
Eh, teka lang, nakikita ko tong litrato. Mukhang mas lalaki pa to kay Sir Ryan eh.
Hindi po. Ayan pong litrato na yan, kasamahan ko yan sa trabaho kasi nag, nag, ano kami niyan, birthday po nakasamahan namin yan.
Kasama sa trabaho, ganyan yung ano.
Nakakiss pa po sa inyo.
Wala, ma'am, di lang namin yun magkakaibigan sa, sa katrabaho ko
Hmm?
Deal?
at wala akong karelasyon na
Grabe
Pero ma'am, may,
lalaki.
naman ah.
may katabi din po kayo. Magkatabi kayo sa kama. Nakahalik siya sa inyo.
Hindi yan tama, ma'am. Diyos ko, nag, ino, nagiinuman kami, hindi yan, hindi yan tama, ma'am.
Nakaakap.
Ay, nako.
Siya pa yung malakas maganito talaga, ha.
Ay, talaga.
Siya, siya pa yung malakas na mag, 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 maganito.
Hindi ka naawa sa mga anak mo.
Huwag kang ano, Ryan, dahil hindi ko pinababayaan yung mga anak mo, nagpapadala ko.
Hmm. Hindi mo nga ano, hindi mo nga man lang ilabas eh.
Al- ano, ang kapal na mukha mo? Hindi yan magandang ano, alam. Gusto mo kasi, simula nung pinalayas mo ko dyan sa bahay nyo, gusto mo ako magbayad ng motor, gusto mo ako ang magbayad ng ilaw, gusto mo ako ang magbayad ng tubig. Ano gagawin mo? Ryan, responsibilidad mo yung motor.
Oy, lumayas ka, sabi mo sa akin, tutulungan mo ako bayaran yung motor na yan.
Ha? Hindi, Ryan.
Tutulong ka sa ilaw, tubig.
Magulang ko nagsabi. Ryan, magulang ko.
Halos, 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 halos lahat sa akin eh.
Magulang ko mismo nagsabi na hindi.
Kumakain yan mga bata na yan, nag-aaral yan.
Sinungaling ka, Ryan. Gusto mo itapad natin yung mga anak ko.
Kung sinungaling.
Ay, di, kaso nga lang mapapasama ka eh. Si Emerald, naiinis na sa'yo.
Hmm. O yan, si Emerald.
Lalo na ginag- ginaganito mo ko.
O si Emerald, di ba? Nag-aaral yan, anong ginawa mo?
So, Ryan, kung gusto, sa tingin mo, sa tingin mo yung pagsiselos mo dahil lang sa ano, if, isiguraduhin mo sa akin, Ryan, na kayang-kaya mo kong ipakulong.
Pinatigil mo. Selos.
Siguraduhin mo yan na yung pagsiselos mo.
Papakulong talaga kita.
Talaga, Ryan. Hindi ako natatakot sa'yo dahil gutom lang yung binigay mo sa akin sa fifteen years.
Hmm. Hmm.
Ako lahat gumastos dyan sa bahay.
Hmm. Para wala naman ako nagawang kabutihan sa'yo.
Ma'am Angela, eto po ha, kasi uh, base dun po sa mga nabanggit po ninyo, eh parang sinasabi nyo madaming naging pagkukulang sa inyo. Etong si Sir Ryan. Maaari nyo po bang i-describe po siya sa amin? Paano po ba siya bilang uh, mister o di kaya bilang isang ama?
Kunwari, may, wala kami makain sa bahay, sir. Hindi yan gumagawa ng paraan. Ako pa gagawa ng paraan yan. Puro kasi nungalingan mga pinagsasabi niyan. Eh, alam ng mga anak ko yan.
Hmm.
Nung time na pinalayas niya ako sa bahay, yung pangalawang, yung pangalawang beses, Ryan, sinungaling ka.
Damay mo pa mga anak mo, kahit tanungin mo mga anak mo.
Hindi alam ng mga anak mo na nagaganito ka, di ba?
Oh.
Hindi, pinilihin mo sa kanila. Hindi nila alam to.
So, uh, Ma'am Angela, t- tama po ba ang pagkakaintindi ko ngayon na itinatanggi po ninyo na meron kayong ibang naging karelasyon bukod kay Sir Ryan?
Yeah. Oh, sir, pagsiselosan niya, tomboy. Nung unang pinalayas niya ako, tomboy yung pinagselosan niya.
Hmm.
Pinalayas niya kami kahit ayaw ko. Sumunod ngayon eto, sir. Wala siyang pruweba.
Hmm.
May kachat, yung sinasabi niya chat, chat namin yun sa G C, sir eh. Ang sabi niya lang sa akin, may ginagawa kang hindi maganda, Angela.
Hmm.
May ginagawa ka ng kaano. Sabi ko, ano pinagsasabi mo, Ryan? Sabi ko sa kanya.
Uy, Angela, hindi lang tayo kahapon nagsama.
Ay, oh, tang ina, Ryan, oo, hindi tayo kahapon magsama.
Hmm.
Alam na alam ko yung ugali mo, Ryan. Tandaan mo.
Alam na alam ko rin ugali mo.
Nakita ng mga anak mo kung paano mo ko layas. Anong sabi ko? Huwag kang ano, hindi ako lalayas nun. Nasa bahay ako, natutulog na ako. Pinababa mo pa ako sa taas. Bumaba ako sa taas para hindi kita pansinin. Anong sinundan mo pa ako? Sabi mo, kapag hindi ka dito lumayas, ihahagis ko yung mga damit mo sa labas. Sabi ko, hindi, ano mo, hindi, ayoko lumalis nun. Anong ginawa mo? Yung T V, tatanggalin mo, sisirain mo. Gustong gusto mo talaga ako. Alas dose, gustong gusto mo ko pinalayas.
O, lahat ba yun? Nangyari yun? Lahat yun? Nangyari?
Naku, Ryan, wag mo ko, wag mo ko anuhin dahil hindi kita pinapadala ng pambayad ng motor.
Ha?
Ryan, ngayon mo lang gagawin yan. Hindi mo yan nagagawa nung nagsasama tayo. Tandaan mo yan. Wala kang problema sa pera kasi nandito ako.
Hmm.
Ngayon, namomroblema ka?
Ah, problemado talaga ako.
Tapos, inaano mo to, winiway mo pa to, yung sa radyo para mapahiya ko. Ryan, kaya kitang tapatin. Sinabi ko sa'yo sa cellphone, magkita tayo, magkaayos tayo para sa mga bata.
Hmm.
Anong sinabi mo sa akin? Hintayin mo, ipapakulong kita.
Okay. Te-
Bakit? Pag pinakulong mo ko, may mapapakain ka sa mga anak mo?
Alright, teka, teka lang ha. Sir, sir, teka lang.
Ah, Ryan?
Uh, Ma'am Angela, teka lang ha, sisingit po ako, no? Kasi narinig ko kay Ma'am Angela na parang willing po siya ayusin. Tama po ba, Ma'am Angela?
Hmm. Sa chat, screenshot ko pa.
Ka- Oo, hindi.
Andito message ko. Yung mga message niya.
Kasi uh, dito ha, dito sa punto ngayon na, na ito, kami naman dito, eh, hindi naman kami uh, agad-agad na magsasampa ng kaso or kung ano pa man.
Really?
Eh kung nakikita namin na pwedeng ayusin, eh di yun yung mabuti.
Kaya ko sampahan din sa...
Pero ikaw, Sir Ryan, kay, kayo po ba ay willing na ayusin ito kay Ma'am Angela?
Sir,
Hindi na po.
Hindi na. Hindi, kasi ang, ang madalas po, no, or hindi, no, ang pinaparusahan ng ating batas, eh so far, Shari, criminal, ha, is criminal wise, is yung pag ka, uh, adultery na tinatawag, pagkakaroon po ng sexual intercourse with a man, sabi po ng ating batas, other than her husband. Okay? So kung babasahin po natin ng mabuti yung batas po na iyon, ang sinasabi, ang pinaparusahan po doon ay yung lalaki. Okay? At yung misis, no? At yung kanyang kalaguyo na lalaki.
Apo.
Okay? In this case, eh mukhang mahirapan po tayo, no, na mag-file po ng klase, uh, kaso po ng adultery. Okay? Hindi po namin uh, dina-downplay ha yung karanasan po ninyo. Ang sa akin lang po is ito po yung nasa batas eh.
Batas. Yes.
Oo.
Mm-mm.
Eh kung ako lang sana ang makakapagdesisyon, eh sana pati mga lalaki na nabiktima ng mga tomboy, eh meron din naman sanang karapatan na mag-file. Pero sir, ang sinasabi ko po, yung nangyari po sa inyo, whether tomboy or lalaki, yung ano, kasi Shari, ang cheating is hindi lang naman yung sexual eh. Kasama na rin dyan yung emotional, yung psychological na idinulot na sakit dito kay Sir Ryan.
Apo.
Mm-hmm.
Pero ang sinasabi ko po, sir, wala bang pagkakataon ang nakita po ninyo eh lalaki ang karelasyon niya?
Wala ako na ano ngayon, sir.
Puro tomboy.
Opo.
Okay. Well, kung ganun po sir, uh, ma- mahirapan po tayo, no? Ito, prinaprangka ko po kayo. Kung ayaw po ninyo, magkabalikan na kayo, itong si Ma'am Angela, eh doon tayo sa aspeto na kontrolado natin o di kaya yung aspeto na pwede pa natin gawa ng paraan. Karoon kayo ng agreement. Okay? Paano yung agreement ninyo? Kasi, sir, sa ayaw at gusto po ninyo, eh kasal pa rin kayo eh ni Ma'am Angela.
Opo.
Hindi ba pwedeng pag, pagtagpuin muna kayo, pag-usapan? Sa tingin po ninyo?
Wala na, hindi man maharap yan eh.
Ma'am, Ma'am Angela, kayo po ba, if ever mag-schedule tayo, kayo po ba ay handang humarap?
Opo, sir. Kasi, sir, nakaraan po, nag-chat na ako sa kanya. Sabi ko, ano, Ryan, ayusin na natin to para sa mga bata.
Puro ka lang ano.
Hindi man tayo magbabalikan, pero sa mga bata, ayusin natin to. Kasi yung mga bata yung nahihirapan. Ngayon, sabi niya sa akin, sa chat na ayaw niya makipag-ayos.
Mahal niyo pa po ba si Sir Ryan or ano?
Hindi na. Hindi na, ma'am, kasi lahat ng naranasan ko dyan, puro paghihirap.
Opo.
Wala akong naranasan na maayos ako dyan, ma'am. Puro hirap, puro problema, puro problema sa pera.
Yabang.
Ako lahat nag-iisip niyan, ma'am. Ako yung nag, ako yung gumagawa ng paraan. Kung magmamahal man ako, gusto ko, kung ipapakita ko man sa sa lahat sa, sa Facebook, gusto ko pong magpaanal muna. Kasi pinoprocess ko na rin yan eh.
Tama naman po. Yes po.
Ayan, para malaya ka na.
Ko, ma'am, hindi naman natin maiiwasan ma-attract eh. Kasi hiwalay kami.
Hmm.
Hindi ko maiwasan yan. Hindi rin niya yan maiwasan.
Huli.
Kasi ma'am, hindi naman niya kaya mambabae. Anong bibigay niya sa babae? Eh sa akin pa nga lang kulang na eh. Ako na yung gumagawa ng paraan eh.
May gusto po kayong sabihin, sir?
Tapos mabababae pa siya.
Sir, eh, anong edad ng mga bata?
Ah, yung ten,
Yung pinakabata, ten. Yung sumunod, twelve, fifteen.
twelve, fifteen.
Di ba? Apat to, sabi po ninyo?
Kambal po yung twelve.
Ah, kambal yung tapos yung isa, sinabi po ninyo, yung nauna pa niyang anak. Sa, yung fifteen.
Ayun yun, yung fifteen. Opo.
Okay, no? So, uh, itong mga bata na to, malaki na gastusin yan.
Opo.
Pa, sa pag-aaral pa lang, sa pang-araw-araw na kanilang mga gastusin, naiintindihan po namin if nahihirapan ang isang isang magulang lang kung wala man lang tulong ng, ng kasama niya, eh mahirapan ka talaga, apat na bata yan. And at this point, ha, at this point, sa totoo lang, Ma'am Angela, wala namang obligasyon si Sir Ryan dun sa nauna po ninyong anak.
Ano?
Kung tutuusin nga, ang obligasyon lang niya dun lang sa tatlo, yung talagang biological children niya. Nagmamalasakit na rin, no? Uh, itong si Sir Ryan, kasi nga iniwan mo yung nasa kanya. Chairman, magandang hapon po sa inyo, sir. Sinusubukan po sana namin na magkaroon na lang sila ng kasulatan, agreement, patungkol po dun sa mga bata. Kasi kami, naawa kami sa mga bata dito. Eh kung naiipit sila dito sa bangayan ng kanilang magulang, eh baka naman po ang ating barangay, sa pamamagitan po ng inyong tanggapan, Chairman, magpapunta itong mga parties natin, eh sana matulungan natin sila to come up with an agreement. Ah, susundin nila.
Opo, pagharapin ko po dito sa barangay po silang dalawa.
Opo, Chairman, ha, mamagitan po tayo, wag lang tayong nandun, ha. Gusto ko sana, Chairman, uh, active din yung participation natin kasi nakita nyo naman, hindi pa to personal na naghaharap, eh mainit na yung dugo ng dalawa, eh baka pag pinagharapan natin sa tanggapan po ninyo, eh baka mas lalo na. Gusto ko po sana, Chairman, maging fruitful naman, maayos yung magiging usapan po dyan.
Yes po, ah, gagawin po natin ang lahat para maging ah, maayos po.
Last message, sir, kay Miss Angela.
Uusad kami kahit wala ka. Tandaan mo yan.
Huwag po kayo mag-alala, Miss Angela. Ang gagawin na lang po natin, um, gaya po ng nasabi ni Attorney J V, magkaroon po kayo ng agreement sa office po nila Chairman na uh, Willie Cara ng Barangay Bagong Silangan.
Opo. Hmm.
At uh, yung, yung agreement po na yon, uh, nakapaloob po doon yung uh, pag-uusap po ninyo para po doon sa mga bata.
Pero kukunin ko yung anak ko, ma'am, kasi matagal, nung pinalayas niya po ako sa bahay, hindi ko lang makuha yung mga anak ko kasi nag-aaral. Ngayon kukunin ko yan, kahit sabihin niya, kasi hindi niya kayang, napapabayaan mo nga yung mga bata eh.
Ano nag-aaral? Mayo yun, wala namang pasok yun. Halos ako na nga nagpa-enroll.
Gabing-gabi na, nasa kalsada pa, Ryan.
Sinisilip mo yung mga pagkakamali ko. Pero yung pagkakamali mo, iniisip mo ba?
Insofar as the kids, uh, Shari, we'll make sure na kung sila po ay magtagpo para magkaroon ng agreement on the kids, we will tap also, no, a social worker para malaman natin yung the best, of course, no, the best option insofar as the kids are concerned.
Yes, Attorney. Opo, magpapadala na lang po tayo ng S S D D, yung mga social worker po from Quezon City para po doon sa assessment sa mga bata, Attorney.
Yes. Yes. Oo.
Opo. Ah, Miss Angela, ah, may ah, last message po kayo kay Sir Ryan ngayon bago po namin kayo samahan kila Chairman Cara. Go ahead, ma'am.
Ayusin niya na lang yung pag-iisip niya sana. Kasi minsan kasi sa kung ano-ano na pinag-iisip niyan, punong-puno na ng alak yung utak niyan, hindi na makapag-isip ng maayos. Yung mga anak niya, pinapabayaan niya rin, pinapabayaan niya, eh, gabing-gabi nasa kalsada pa.
Ikaw yung pabaya.
Ikaw ang pabaya,
Okay.
Hmm.
Ryan, kakahiya ka.
Mas
Okay.
Ay, ma'am.
nakakaya ka.
Sir Ryan, aasistihan po namin kayo sa office po nila Chairman Cara. Makakapag-usap po kayo ng personal doon. Um, kung gusto niyo po, isasama po natin yung mga bata para ah, maakap man lang po ni Miss Angela, makakapag-usap po kayo.
Hindi niya nga inaano.
Opo.
Napakialam.
Sige po. Ma'am Angela, maraming maraming salamat po. No? At uh, isa-schedule po natin, Ma'am Angela, yung ah, pagsama po natin sa office po nila Chairman Cara. Salamat. Magandang hapon po.